Binigyang diin ng ilang mambabatas ang kahalagahan ng Walang Gutom Program sa pagdinig sa Kamara. Anila kapag gutom ang bata, hindi ito makapag-aaral ng maayos. Ang detalye sa report ni Jap Regala, live rin mula sa Batasang Pambansa. Jap!
Princess, tinalakay ng ilang mambabatas ang ilang mga panukalang batas na tutugon sa usapin ng kagutuman. Sa isinagawang pagdinig ng Committee on Social Services dito sa Central Office ng Department of Social Welfare and Development sa Quezon City, pinangunahan ni Committee Chairperson Chino Almario ang ilang panukalang batas na malaking bagay para sa pamilyang Pilipino. Ilan nga sa isinusulong ng mga panukala ay ang House Bill 3809 ni Bataan First District Representative Antonino Tony Roman na may layong institutionalize ang Walang Gutom Program bilang food stamp initiative na lalaban kontra kagutuman. Aniya, kapansin-pansin ang problema sa mga kabataan, karamihan anya ay undernourished at hindi nakapag-aaral ng maayos. Isinusulong din ni Albay 3rd District Representative Adrian Salceda ang House Bill 5098 na naglalayong institutionalize ang Walang Gutom Program bilang flagship food security na inisyatiba ng pamahalaan. Anya, ilan sa mga pamilyang Pilipino ay hindi sapat ang access sa pagkain. Kasama rin sa naturang panukala ang pag-angkat sa local market para kumita rin ang mga Pilipino mula sa panukala. Samantala, binigyang diin din sa pagdinig ang pagsusulong at pagpapalawak sa Electronic Benefit Transfer Card na preloaded na ng food credit na nagkakahalaga ng 3,000 piso at maipambibili sa mga DSWD accredited stores. Mayroon kasi anilang ilang mga benepisyaryo na pinangpapariband lang o ginagastos sa hindi naman pagkain ang nakukuhang suporta. Suportado naman ng Department of Budget and Management at ng National Food Authority ang mga panukalang batas. Princess, umaasa naman ang mga mambabatas na maipapasa ang mga panukalang batas at mas mapapalawak pa ang mga ito. Mula rito sa DSWD Central Office, para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Jap Regala, Congress News.